Hello, hello. Gandang gabi. Dahil day off ko, magluluto ako ng paborito kong isda. Para sa akin lang naman ito dahil yung mga kasambahay ko, kasama ko sa bahay, ay napunta sila sa party. Ako naman, masarami kong gawain kasi sa bahay. Ang dami. <laughs> Kaya ngayon, magluluto ako ng paborito ko. Eh kung gusto naman nila kasi, hindi naman nila kumakain masyado ng isda. Bumibili sila ng lutong isda, na lutong ulam. Yung sabi ko yung ano, combination. Ito ang binibili ko. Hindi ako bumibili doon sa naka-display na defrost na parang sariwa, pero dinefrost lang yun eh. Galing sa freezer yun eh. Eh marami naka-display doon, nakapatong sa ano, sa yelo. Ayaw ko noon kasi marami ng ano, pili-pili doon, pinagpilian kung ano, baka hindi mo alam kung pangalawang display na yon. Kaya ang binibili ko itong ano, naka-plastic ito. Ayan. Ito doble pang ano ang plastic ito. Ito yung binili ko, ayan. Kasi ang isang plastic lang naman na ganyan, 2 LB, isang kulang-kulang na isang kilo, ayun, 9.90 kilos. Apat lang naman ito. Ito yung binili ko. Nakalagay iskad naman ang medyo malalaki. Eh, ewan ko kung ano luluto na naman to. Kasi yung linuto ko, yung ino ko ng bonita noon, bonitas ang tawag dito eh. Diyan naman tangi o dumadara. Prinito ko yung dalawa. May bonita. Hindi ko na nakita yung bonita. <laughs> Ang bonita, bumibili din ako. Naka-plastic yung ganito, yung hindi pa dinefrost. Kasi lahat itong mga ganito, ide-defrost, ilalagay sa display. Pero mas maganda kung kumuha ka doon sa hindi pa dinisplay, hindi pa dinefrost. Kaya ito kinukuha ko. Kahit yung hipon, kukuha ka ng per pounds doon sa ano naka-display, ay pinili-pili na yon. Kumuha ka ng ano, ng isang box, hindi pa defrost. Yung isang box lang naman, apat na 4 pounds yun eh. Parang bumili ka lang ng 4 pounds, ganun din ang presyo. Kaya ngayon, magluluto ako ito. I-defrost ko muna. Ibabad ko muna sa tubig. Ewan ko lang kung ganun lulutuin. Pero siguro mga ano to, mga prito. Alam mo naman na pag ano, isda, kailangan prito-prito pag naka-frozen na. Okie dokie mga katigs. Bye-bye!